Ba,
Oh, saman.
Ali good.
Oh, saman.
Di ba tulo man ni kapan imong gi palit tag 40?
Oh,
120 tanan.
Ang Tulo.
Ang tulo. Nya nang huwam kag 100 nako ganina gi tubil 120 minus kuan 100 di 20 na lang.
Gyud sa man nimo pagka
Kuan ang 20 nimo. Mo na imong sukli. Ay, na lang.
Gyud sa man nimo paghitabo nga 20 na lang ako ang 120 akong gipalit. Nga nganong 20 na man lang ko tagaan na ko nimo 20. Uli ay kog 120.
Nanguwam kag 100 kina.
Mao gani tulo man na kabuok nya tag 40 120 nya nang huwam ko 120 dai gyapon nimo ibalik.
Nya karon karon kay 20 na lang mo sukli oo nya kay nanghuwa man kag 20 nako gahapon nimo gi wifi. <laughs> Wala kay sukli.
Sa ato pa na quits na dai ni ron.
Quits na.
Kansi man ko aning tindirahan ni eh.
Napakay utang nako. Inigdugo niyang gabi abang. Wi, Way way dog basta way abang.
Abang. <laughs> Hoy abang.
Iyahay iyahay tag higdaanan basta way abang.
Gasolina ron mo na ipangsagol sa Gasolina ron mo na ipangsagol sa baboy og isagol sa isdaan og kanang imong tinda ang ingredients ana gasolina. Gasolina may pasangin lang og mamahal ang tinda. Sa kalimutan ron eh. Ayo.
Sa ato dong?
Ipila na imong karne norte day. Kanang holiday karne norte ba? Aw kanang holiday corn beef.
38.
Mahal na ba? Bukuan. Panalo lang pamilya nga sardinas.
28.
Sus, mahala na ba? Ay. Sa may kabarato bra. Kanang kuan, century tuna gamay, pila man na?
Tag 32.
Usa na bang mahala oy? Kanang kuan, kamahal ba oy kanang San Marino?
41.
Sus, ni samot naman ang kamahal oy. Usa
Mahal ang gasolina.
Usa may connection na ng mahal ang paliton, mahal gasolina. Ug adto pud ko sa isdaan. Nganong mahal ning isda te? Mahal gasolina. Ug adto pud ko sa babuyan, nganong mahal ning baboy te? Mahal ang gasolina. Unsa man day nang gasolina ron mo na ipangsagol sa baboy o isagol sa isdaan ug kanang imong tinda ang ingredients ana gasolina? Gasolina may pasangin lang og mamahal ang tinda. Sa kalimutan ron eh.